So ayun, magandang araw mga kabukid at nandito tayo sa farm. Ayan, check lang natin mga tanim natin. Ayan, nag, nagkadahon na ulit yung mulberry natin na pinutol. Ito yung mulberry natin. Medyo siguro panahon niya para mag-ano ng dahon. Palit. Mga bunga dami oh. Ayan pa dun. Ito yung miracle tree natin oh, ang dami. Ang dami, ang taas na. Saka yun. Gagawin natin arko yan. Ayan, so tingin tayo dito. So, so ngayon, mag-uulam tayo ng gulay-gulay at saka manok. Ililitsan sana natin. Tingnan natin yung ano. Uh, uling. Hindi kami nakabili. Pero baka meron dito. Kaya mamaya update tayo sa mga lettuce. Ayan si Spade. Yung mga alaga natin, bibe. two, four, two, four, six, eight, nine. Oh, wala yung isa. Humihilaw. Sabi ni Tito, humihiwalay yung isang bibe eh. Diyan kayo. Saan kaya yun? Humihiwalay daw eh. Ito. Wala na yung, ito pala. Wala na yung uh, ano natin dito, yung tawag, paglutuan natin ng kahoy. Alam ko na i-vlog ko na rin yun. So binakuran na tayo. Dito. Hanggang, hanggang doon sa may poste dito sa loob. Hanggang doon. Aalisin na kasi ito guys. Baka next week. No, Sunday ngayon. Aalisin na to. Tapos dyan yung lababo. Mahaba. Hanggang doon sa loob. Hanggang dito. Diyan pa rin yung paglulutuan natin. Tapos dito na yung pinaka-wash. Wash area.
Ay, sus.
Medyo makalat. So ito na yung ano, lalagyan natin ng uh, panggatong. Pinataasan ko para hindi wala mag-stay na kung ano-ano dyan sa ilalim. Ayan, inalis na rin mga sigarilyas. May plano ata ang iba dito. So tingin tayo sa mga saging natin. Kung may puso. Nakuha na pala yung puso dun. Ilulutuin sana natin. Iluluto sana na. Ay no. Papakuluan. Ano natin dito. Pwede nang ilipat mga to. Oh. Ayan. Yung dito sana yung kukunin natin. Kaya lang nakuha na pala. So tingnan tayo natin kung mayroong puso. Ano yun? Palaka. Walay. Walang puso guys. Okay. Yeah. Hopefully next week. Puro ako next week. <laughs> Wala, hindi matapos-tapos din yung trabaho dun guys sa kubo. Ina ay sa bahay. Inaalalayan ko sina tito. Sa uh, tinatanong ko sino saan ipupwesto, ganyan. Lumaki na yung duhat natin, no. Kaya dito wala rin saging. Pero mukhang mag-harvest tayo ng kalamansi. Benta natin kay Tita Jen. Meron na akong nakikita medyo umaano-ano sa fish pan. So kailangan bago tayo maghulog dito is pakuryente muna natin para masigurado. So ayan, ito yung mga lettuce natin guys. Maganda. Maganda, maganda. Wait lang. Ayan.
So ito guys, pambenta na to. Olmetie. By uh, katapusan ng August. So na, nakapagsangkap tayo kahapon. Galing dito, galing tayo dito kahapon, kaya lang di ako nag-vlog. Sumaglit lang din kami. Yan, mga semento. Yeah. Kasi gagawin na rin ni Tito Jun yung, yung mga kahoy natin. Gagawin na rin yung bubong dito guys. Dahil maaalis to syempre pati to. Yan, maaalis yan. Tapos ito maaalis din. Pero yung bubong niyan, sasama na doon. Hindi diretso dito. So ayan guys, hanap tayo ng kawayan na paggagamitin natin sa lechon. So ayan, dito lang tayo kumuha. Isang manok lang naman. I-lechon natin, lechon.
So yun guys, nagdurog tayo ng paminta. Dahil puro buo yung paminta natin dito. Tignan natin yung ano. Dami. Okay. Lagyan natin ng ano, no. Pwede na yung toyong yan. Ay, di pa ako kumuha kalamansi. Wala sa rep. Tara, kuha muna tayo.
Dito meron.
Pwede na yun, no?
Pwede na yun.
Tara. Kitang, dyan, kitang gulo, maragul lang. So ayun guys. Ito na yung lechon natin. Nakapabaga ko lang. Mainit dyan.
Sarap.
Tsaka, tsaka lang. Mamaya, mukbang. Alright. So ayan mga kabukid. Ayan na yung lechon natin. Ah.
Daddy, dumala akong toothpicks pare.
So ayan na guys. Naunahan na. Bago na i-vlog. <laughs> Ayan.
Grabe, busog na ako.
Hindi pa ako busog.
Mm.
Kain, kain na.
Air fry natin mamaya yan.
Ang dala natin yan. Ayaw pa natin yun.
Patola guys, wa. Patola. Dalawa lang yung patola.
Apat lang.
Asan dalawa?
Nakadalawa na. Hmm.
Naku, to, may, may tubig dyan.
Ay, busog ako.
Mulberry leaves. Di na kinaya. Then ina na yung nagyo.
Hmm. Gutom na ako.
Huwag na. Kaya kaya. Ayoko na.
Ikaw na huli. <laughs>
Ah. Di man palagi sa may buong manok na.
Spay, dito ka na. May mapili yan. <laughs>
Napakaliya.
Pera. Yung water mo na.
Pero may klase yung salay niya.
Dati, sobrang green ng cute mo.
Ha?
Sobrang green ng cute mo.
Yung gulay.
Gulay.
<laughs> Kitang kaya ka niyan.
Mulberry.
Kesa yellow mo.
Ha?
Kesa yung yellow ya mo. <laughs> Tama mo.
Ay!
Ah!
Ay, pwede naman pa.
Wala yung pinagkakwal kaya mo yan. <laughs> Konti na lang maubos na. <laughs> So, kaya mo yan?
Oo na.
Yung sa'yo, nak, tignan mo. <laughs> Wala pa man sa sarili lang.
Ba?